Okay guys, dumating na yung ating parcel na in-order natin sa Lazada. Ito ay speaker na twelve inches na eight fifty watts. Ah, uh, check ko lang. Ngayon ay araw ng Biyernes, alas onse singkwenta. Magnonon na. Okay, buksan natin. Ah, makita ang laman kung gaano ito kaganda. Ah, pintayin natin. Oh, wag kang magsipol dito. Yung puso mo. Kaya sumpungin yung puso mo.
Mga kamadamdaman sa kwan, ang tubli kayo nag-iskulyo.
Oh, may pasok kayo ngayon.
Baka alas tres di meeting da siguro.
Hindi naman, nasarap mo lang wine.
Kasama ko ah.
Eh, may pasok nga kayo.
May pasok kayo. Baka mamaya nga po ng meeting.
Wow! Mas
Ah, nabuksan na natin ang karakara.
Wow! Master Truck ka!
Hindi yan monster truck.
Master Truck!
Ah, sige.
Master Truck! Master Truck! Master Truck! Master Truck! Woo!
May paputok, paputok na na naman.
Sa akin na yun, paputok.
Gusto kasi nilang mabuo itong cover, eh, kunin nila. Paglalaroanin. Oh. Punitin na na lang natin. Ah, mahirap buksan na eh. Hmm? Gusto kasi mabuo.
Master Truck yan?
Hindi.
Master Truck!
Yan, nubaran na.
Yay!
Madamdaman mga kataw minong kadadya kwan J J Labunding.
Ajay Pliman, imparwar siguro J J Grip.
Wait.
Yay, Master Truck ko.
Oh, teka, teka, teka. Na, na, na. Sandali, sandali. Pahinga ka na at mamaya papasok na naman tayo. Ha? Doble-doble ang karton niya. Talagang na safety-safety. Wow.
Supot naman. Wow! Jackhammer.
Ang tawag mo dyan?
Jackhammer.
Hindi ah.
Bus hammer.
Hindi ah.
Halimaw speaker.
Hindi ah.
Supot, Papa.
Nakapa. Wow, mabigat siya.
Ano watts niya?
Wow. New box.
Full speed?
Ito ang ipapalit ko doon sa D D O C na three hundred watts doon sa box. M C B box. Okay. Itong papalitin natin Concert three hundred. Ang ipapalit ko ay itong new box. eight hundred watts. Impedance niya ay eight ohms po.
Anong tanong mapukaw?
Papa! Kita mo ah! One.
Mas malaki talaga ang magneto nun, no? Yung new bass kumbaga sa concert. Sabagay, mababang watts din naman ito. Yun, malaki naman. eight hundred watts. eight hundred watts. Ito, three hundred watts. Kaya mas malaki ang ano nun. Magneto. Nagpalit lang ako ng speaker. Hindi siya kasya.
Kanina ako dumaan doon. Mahilig pa naman sa matakaw yun. <laughs> Baliwala yun. Kahit ilan pa sila. Sige, wala kayo. May pinabibili pala sa akin. Hindi ikaw takot, ha? Mga Bogart, tayo ipupunta sa sementeryo. Tama ka, Lex.
Wala kasi ka akong panghinang, kaya tinali ko lang muna. Ngayon, magdudugtong tayo ng wire.
Ano ba na naman yung pinagawa mo, ha? Hindi na, Lex.
Pinutol ko kasi yun eh. Dagdag lang ako.
Alas dose. Impon o na maggaming matigatas. Madamdama, twelve fifty na.
Ah, hindi ako kakain na.
Bakit ayaw mo?
Parang matibay naman ang
Mabusin ka na yung eskwela ah.
Hindi pa ako kakain.
Bahala ka.
Ano ko ko?
Kaya mo kaya ulit yung ginawa mo dati?
Awan ti overload na ibos.
Puro lumod.
Yung bag ko.
Ha?
Sa bag.
Awan nga rin ti bag mo.
Mayan!
Ada aya? Iso ti kanam? Kanya nga ti balon mo.
Okay na yan.
Eto, bili ko ng manguha ng kandila. Ay, ikaw, ha? Tagal naman umalis ni Manong. Hindi ko tuloy makuha. Kulot! Ano, nakakarami ka na ba? Wala nga, Alex. Sinama kasi ako ni Tabachoy. Pagkain ang hinahanap. Oh, Lex, nandiyan ka na pala. Oo, madaming kandila dito. Kulot, ano na namang nasa isip mo, ha? Wala, Bogart. Ay siya, sasaglit lang ako doon. Dito ako pinahamak dati ni Bogart, eh. Isipin ko.
Ng umaga to?
Saglit na lang to, Lex.
Substandard. Wala sa eksaktong dose yung lapad ng buka.
Aantayin mo pa kumulo, ha? Usok na. Bubuhusan ko na yan.
Mas malapad yung isa.
Kailangan.
Lumuwag ang butas. Mas malaki yung isa, yung concert, kumbaga itong ano, speaker na ito.
Hotdog. Mama, hotdog yung kain ko.
Substandard ang sukat. Sukatan natin.
Tinitinda niya sa loob ng bus.
Hindi siya pinayagan doon.
Sukatin natin tong concert.
Kasi, paano nga naman ilalakad ng
thirteen inches. Kung sa centimeter ay thirty-three point five
Kaya ito, animation, si Manong, tungkol sa papag niya.
centimeter. Ito namang new bus, uh, eksaktong twelve feet inches. Kung sa centimeter ay thirty-one centimeter.
Aba, ayos Lex ah. Maikot pa. Oo naman kuya. Ikot yan dito.
Mas malaki itong concert.
Ito, pabilhin pa natin ang ulam sa palengke eh.
Kaya pala lumuwag yung butas.
Eh, ito oh.
Ano pa man, itap na lang natin.
Yung isa lang L C.
Gawa na lang natin ng paraan.
Aba, hindi naman. Hindi nga po kasi ako nito eh. Tata. Meron na, two guys. Nabenta ko na nga ito. Pinaprint ko kasi. Para malako ko sa loob ng bus. Ba, nagsasabi si tatay ah. Inaantay ko lang.
Mabuhay natin yung kwarto tayo.